Half kalakat bamboo, half concrete, eighteen feet by twenty-eight feet, sobrang sosyalan tignan, nakatile sa loob, naka-double walling pa. Magkano kaya ang nagastos nila dito sa ganito nakalaki na bahay na may dalawang kwarto? Ito ang mga dapat nating abangan at alamin sa kanilang bago gawa na bahay para sa idea design if ever ganito yung gusto natin. Ayan po, ito na yung design na nagustuhan nila, bali modern ang bahay, makikita natin sobrang perfect na ito, kalaki, napakaluwag na ito para sa buong pamilya. May dalawang bedroom, terrace, sala, kusina at C R. Mamaya makikita natin ang kabuuan ng bahay, napakasulit na malipatan. Nag-start na sila magsukat dito, maganda po itong tayuan nila na bahay, napaka-solid na po yung lupa, na kung saan hindi na mahirapan magsukat dito, at ayan nalagyan nila ng poste at trusses. Dito guys nakapalitada na sila, at nalagyan nila ng bubong at frame, nag-start na rin sila dito sa trusses mag-file ng mga hollow block. Ang gamit nga pala dito sa bubong ay rib type colored roofing. Natapos na nga pala nila dito nalagyan ng frame para sa window at para na din sa dingding. Ito naman yung pinakalikod ng bahay, natapos na rin sila dito magpalitada at sa gilid at harapan ng bahay. Dito sa harapan nag-start na rin sila nilagyan ng dingding na kung saan tinawag itong kalakat or amakan. Bago nga pala nila ito ikabit, nilagyan muna nila ng varnish. Punta naman tayo sa loob, dito nga pala sa sahig naka-flooring na, at naglagay na rin sila dito ng mga division para sa dalawang kwarto. Sa mga kahoy nga pala ng ginamit nila, mga good lumber po ito. Ayan naman yung C R full concrete at nag-start na rin maglagay ng double walling plywood. So ayan, ito na yung kinalabasan sa labas, maganda na siya tignan, nalagyan ng dingding. Yung diskarte nila dito talagang nilagyan muna nila ng varnish para hindi na sila mahirapan kapag nakakabit na ito. Maganda na rin tignan yung pinakalikod nitong bahay, bali dito sa terrace ang tinapos muna nila, dahil lagyan nila ito ng tiles at yung flooring. So dito guys makikita na natin ito yung kinalabasan niya sa labas, napakaganda na po tignan, talagang native na native siya. Yung window nga pala sliding window yung nilagay nila dito para elegant siya tignan kapag nasa loob. At ayan naman yung fully furnished niya sa harapan guys, may mga tiles na po dito sa terrace, maganda din pagka-design sa mga tiles, na kung saan nabagay talaga siya sa kulay ng amakon, saktong kalakihan na rin itong terrace nila. Sa pinaka malapitan ayan na po, napakaganda siya tignan, nalipatan na nga pala nila itong bahay, at natapos ito ng seventeen days, at yung sukat naman dito sa terrace ay eighteen by eight.
Ayan na yung loob, simple lang yung design pero sobrang sulit naman sa ganda, naka-tiles na rin yung flooring tapos yung lababo at sa C R, bali ginamit nilang double walling dito ay plywood. Ang buong sukat nga pala dito sa bahay ay eighteen feet by twenty-eight feet sa terrace. Ang tawag naman sa mga ganitong bahay sa probinsya ay half kalakat half semento. Ang estimated budget niya lahat guys ay nagkakahalaga ng two hundred fifty K pesos, including materials, labor, tiles, at sa electrical wiring. Provision sa bahay may dalawang bedroom, living room, dining area, kitchen area, toilet and bathroom, at terrace. Talagang napakaganda ang ganito sa probinsya, simpleng bahay, simpleng buhay at tahimik na pamumuhay.